Sa lumang panahon ng mga patriarka, bago pa man mabuo ang kaharian ng Israel, ang mga anak ni Jacob ay nagsimulang magbunga ng mga tribo na magdadala ng pangalan at pangako ng Diyos. Sa kanila ay dalawang tribo na kakaiba sa lahat, ang tribo ni Gad at ang tribo ni Dan. Sila ay parang dalawang sibat sa magkabilang dulo ng hukbo ng Diyos. Si Gad, ang matatag na mandirigma na tumatahak sa larangan ng labanan, at si Dan, ang matalinong hukom na hinirang upang magbigay ng hustisya sa mga tao. Ngunit sa likod ng kanilang mga pangalan ay nakatago ang mga hiwaga, kapangyarihan at mga babala na sumasalamin sa kalagayan ng bawat kaluluwa sa mundo. Si Gad ay ang ikapitong anak ni Jacob, ipinanganak ni Zilpa, ang alipin ni Leah. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang good fortune o kaligayahan sapagkat nang siya'y ipanganak, sinabi ni Leah, dumating ang swerte. Ngunit higit pa sa pangalan, ang kanyang naging tadhana. Ang mga inapo ni Gad ay lumaki sa mga burol at kapatagan sa silangan ng Jordan River, malapit sa lupain ng mga Amonita at Moabita. Dahil dito, ang kanilang tribo ay nasanay sa pakikidigma, sa pamumuhay, sa pagitan ng kapayapaan at panganib. Hindi sila gaya ng iba na nanirahan sa gitna ng kapatagan. Sila ay mga tagapangalaga ng hangganan, mga sundalong tinawag upang ipagtanggol ang Israel mula sa mga kaaway na dumarating mula sa silangan. Ang kanilang lakas ay hindi lamang nasa sandata, kundi sa disiplina. Ayon sa First Kronika twelve eight, ang mga lalaki ni Gad ay matapang, parang mga leon, at mabilis tumakbo na parang usa sa kabundukan. Isipin mo ang imahe ng mga mandirigmang ito, matapang, hindi natatakot at tapat sa kanilang panata. Sa panahon ni Haring David, ang mga anak ni Gad ay sumama sa kanya sa panahon ng pagtakas mula kay Saul. Hindi sila natakot sapagkat para sa kanila, ang tunay na mandirigma ay hindi lang lumalaban para sa lupa, kundi para sa layunin ng Diyos. Ngunit sa kabila ng kanilang katapangan, may mga panahon din ng pagsubok. Dahil sila ay nasa hangganan, madalas silang unang natatamaan ng mga pagsalakay ng mga kaaway. Ang kanilang lakas ay nasusubok sa mga digmaan, at ang kanilang pananampalataya ay sinusukat sa pagitan ng takot at pagtitiwala sa Diyos. Sa kanilang kasaysayan, makikita natin na ang tapang ay hindi lamang pisikal na lakas, kundi pananatiling matatag sa gitna ng kawalang katiyakan. Ngayon naman, si Dan, ang anak ni Jacob kay Bilha, ang alipin ni Raquel.
Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang He has judged o hinukuman ng Diyos. Mula pa lamang sa kanyang kapanganakan, ipinahayag na ng Diyos ang magiging papel ng kanyang lahi, ang pagiging tagapaghusga. Sa mga unang panahon ng Israel, si Dan ay kilala sa katalinuhan, sa pagiging mapanuri at marunong magpasya. Ngunit sa ilalim ng liwanag ng hustisya ay nagtatago rin ang anino ng tukso, sapagkat ang hustisya na walang kababaang loob ay nagiging kapangyarihang nagdadala ng kasamaan. Ayon sa Genesis forty-nine sixteen to seventeen, nang basbasan ni Jacob ang kanyang mga anak, sinabi niya tungkol kay Dan, "Si Dan ay maghahatol sa kanyang bayan, gaya ng isa sa mga lipi ng Israel. Si Dan ay magiging ahas sa daan, isang ulupong sa landas na tutuklaw sa sakong ng kabayo upang mahulog ang sakay nito." Isang mabigat na propesiya. Sa unang tingin, ito'y parang babala na ang kanyang lahi ay magdadala ng kaparusahan o posibleng maging sanhi ng pagkatisod ng ilan. Maraming tagapagsalin ng kasulatan ang nagsasabi na ito ay patungkol sa espiritu ng pagtutol at pagmamataas na minsang lumitaw sa kanyang mga inapo. Sa aklat ng mga hukom, Judges eighteen, mababasa natin na ang mga tao ng Dan ay umalis sa kanilang orihinal na lupain dahil sa kakulangan ng tagumpay laban sa mga Filisteo. Naglakbay sila sa Hilaga at sinakop ang lungsod ng Laish na pinangalanan nilang Dan. Ngunit bago nila ito ginawa, nagnakaw sila ng mga Diyos-Diyosan mula sa bahay ni Mika. Doon nagsimula ang madilim na bahagi ng kasaysayan ni Dan, ang pagpapalit ng tunay na Diyos sa mga larawang inukit. Sa kabila ng kanilang layunin na makamit ang lupain, ang kanilang puso ay nalihis sa pagsamba. Kaya't sa kalaunan, nang bilangin muli ang mga tribo sa Aklat ng Pahayag, Revelation seven, mapapansin mo na ang tribo ni Dan ay hindi nabanggit sa listahan ng mga tinatakan ng Diyos. Iyon ay isang napakalalim na simbolo. Ang pagkawala ni Dan sa tala ng mga pinili ay paalala sa atin na kahit ang mga may dakilang simulain ay maaring maligaw kapag pumasok ang pagmamataas at huwad na relihiyon. Ang kanilang kahinaan ay hindi sa kakulangan ng katalinuhan, kundi sa labis na tiwala sa sariling karunungan. Samantala, si Gad ay nanatiling matatag. Sa panahon ng pagbabalik ni Moises mula sa bundok Nebo, binasbasan niya ang mga anak ni Gad, sinasabing, "Purihin si Gad na pinalawak ng Diyos. Siya'y nanirahan gaya ng leon na punit-punit ang bisig at ulo ng kanyang mga kaaway."
Deuteronomio thirty-three twenty to twenty-one. Dito natin nakikita na sa pagitan ng dalawang tribo, si Gad ay nanatiling tapat na mandirigma sa tabi ng Diyos, samantalang si Dan ay lumihis tungo sa huwad na hustisya. Ngunit ang kagandahan ng kasaysayan ng Israel ay hindi ito nagtatapos sa kaparusahan, kundi sa pag-asa. Sapagkat kahit ang tribo ni Dan ay may mga inapo na bumalik sa kabanalan, may mga rabbinic writings na nagsasabing sa pagbabalik ng Mesyas, ang lahat ng nawawalang tribo ay muling tatawagin sa pagkakaisa at kabilang dito ang lahi ni Dan. Isang paalala ito na walang kasalanan o pagkakaligaw na hindi kayang patawarin ng Diyos kung ang tao ay magbabalik loob. Sa espiritual na pananaw, ang dalawang tribong ito ay kumakatawan sa dalawang uri ng tao sa ating panahon. Si Gad, ang taong lumalaban para sa tama kahit mahirap, kahit walang nakakapansin, at si Dan, ang taong marunong at makatarungan, ngunit kailangang bantayan ang puso upang hindi madaig ng pagmamataas. Ang kwento nila ay paalala na ang lakas at hustisya ay parehong galing sa Diyos, at kung alisin siya sa sentro, ang tapang ay magiging karahasan at ang hustisya ay magiging paghihiganti. Ngunit gaya ng dalawang tribong ito, tinatawag tayo ng Diyos sa balanse, ang lakas ng loob na may kababaang loob at ang hustisya na may awa. Matapos mailarawan ang kabayanihan ng tribo ni Gad, ang kanilang kwento ay hindi nagwakas sa hangganan ng Jordan. Sa paglipas ng mga taon, ang kanilang pamumuhay sa silangan ay naging paalala ng kabayanihan, ngunit isa ring babala ng pagiging malayo sa sentro ng presensya ng Diyos. Sa kanilang hangganang posisyon, madalas silang unang tinatamaan ng mga paglusob ng kaaway, at sa kalaunan, nang dumating ang mga taga-Assyria, sila rin ang unang nabihag. Mula sa sandaling iyon, unti-unti silang naglaho sa kasaysayan. Ang mga mandirigmang minsan ay tinaguriang mukha ng leon ay hindi na muling nabanggit bilang isang buong tribo sa panahon ng pagbabalik mula sa pagkabihag. Isang mapait na paalala na kahit ang pinakamatapang, kung lalayo sa presensya ng Diyos, ay maaring mawala sa tala ng kasaysayan. Subalit, sa kanilang pagkawala, nananatili ang aral ng kanilang buhay na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa espada, kundi sa pananatili sa kalooban ng Diyos. Ang tapang ni Gad ay larawan ng puso ng mga tapat na handang ipaglaban ang kanilang pananampalataya. Sa bawat labanan, dala nila ang diwang handang mag-alay ng sarili para sa kabutihan ng iba, isang imahe ng tunay na paglilingkod.
Ngunit habang ang Gad ay lumalaban sa hangganan, isang ibang kwento naman ang umuusbong, ang kwento ni Dan, isa rin sa mga anak ni Jacob na mula kay Bilha, ang alila ni Raquel. Kung si Gad ay simbolo ng tapang, si Dan ay simbolo ng katalinuhan at disiplina. Ngunit kalaunan, siya rin ang naging larawan ng pagkaligaw. Sa simula, ipinangalan kay Dan ng kanyang ina ang salitang nangangahulugang Diyos ang aking hukom. Ang inaasahan kay Dan ay magiging kasangkapan ng hustisya, isang tribong kakatawan sa paghatol at katuwiran ng Diyos. At totoo nga, ang kanilang mga ninuno ay kilala sa husay sa pagdedesisyon at sa kakayahang mag-ayos ng mga hidwaan. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang hustisya ay napalitan ng pagmamataas. Ang katalinuhan ay naging sandata ng paghihiwalay at ang pagsisikap nilang hanapin ang sarili nilang daan ay nagtulak sa kanila na lumayo sa presensya ng Diyos. Nang ang tribo ni Dan ay hindi makasakop sa kanilang orihinal na lupaing ipinagkaloob sa kanila malapit sa mga Filisteo, nagpasya silang maghanap ng ibang lugar. Natagpuan nila ang bayan ng Laish, isang mapayapang lugar sa Hilaga. Ngunit sa halip na makipagkaibigan o lumapit sa Diyos para sa gabay, sinakop nila ito, pinatay ang mga tao at pinangalanan ang lugar bilang Dan. Sa puntong iyon, lumayo na sila sa sentro ng Israel at higit pa, lumayo rin sila sa sentro ng pananampalataya. Doon, nagtayo sila ng sariling dambana at upang maging independyente, naglagay sila ng rebultong ginto bilang kanilang Diyos. Ayon sa aklat ng mga Hukom eighteen thirteen hanggang thirty-one, itinatag ng tribo ni Dan ang kanilang sariling Diyos-Diyosan at iniluklok nila si Jonathan, anak ni Gersom, apo ni Moises, at ang kanyang mga anak bilang mga pari hanggang sa panahon ng pagkabihag ng Israel. Napakasakit isipin, mula sa lahi ni Moises mismo nanggaling ang unang pari ng isang huwad na relihiyon sa loob ng Israel. Ang tribo ni Dan na dapat ay huwes ng katuwiran ay naging pinuno ng kasamaan at idolatriya. At mula rito, nagsimulang magbago ang direksyon ng kanilang lahi. Ang idolatriyang sinimulan sa Dan ay lumaganap sa iba pang mga tribo, naging dahilan ng pagkalayo ng buong Israel sa Diyos. Kaya't hindi nakapagtatakang sa kalaunan nang dumating ang mga Assyrian upang sakupin ang hilagang kaharian, kabilang din ang tribo ni Dan sa mga nabihag, at hindi na rin muling nabanggit pagkatapos noon.
Isang nakakakilabot na katotohanan sa Aklat ng Pahayag, kapag binanggit ang one hundred forty-four thousand na selyadong tribo ng Israel, hindi binanggit ang tribo ni Dan. Sa halip, tila sila ay nawala sa tala ng mga tapat, inalis sa listahan ng mga pinagpala. Ngunit may mga lumang interpretasyon ng mga rabbi na nagsasabing baka sa dulo ng panahon si Dan ay muling lilitaw bilang katuparan ng hustisya ng Diyos. Sapagkat ang kahulugan ng kanyang pangalan ay Diyos ang aking hukom. Mula rito makikita natin ang kakaibang paglalakbay ng dalawang tribong ito, sina Gad at Dan. Parehong matapang, parehong may kakayahan, ngunit magkaibang direksyon. Si Gad tumindig sa hangganan, handang ipaglaban ang mga kapatid. Si Dan naglakbay palayo sa gitna, pinili ang sariling daan. Sa buhay, pareho tayong dumaraan sa dalawang yugto. Minsan tayo ay si Gad, lumalaban para sa tama. Minsan naman tayo si Dan, nagmamatigas sa ating kagustuhan. Ngunit sa dulo, pareho tayong tinatawag ng Diyos pabalik sa Kanya. Ang mga tribo ng Israel ay hindi lamang tala ng kasaysayan, kundi larawan ng kaluluwa ng tao. Ang Gad sa atin ay ang bahagi ng ating sarili na lumalaban, nagsusumikap at handang mag-alay para sa iba. Ang Dan sa atin ay ang bahagi ng ating puso na minsang naghahangad ng sariling paraan, kahit alam nating iyon ay taliwas sa kalooban ng Diyos. Ngunit sa awa ng Diyos, laging may pagbabalik. Ang pagkawala ng mga tribo ay hindi ang katapusan ng kwento ng Israel. Sapagkat sa aklat ng Ezekiel, sa propesiya ng pagbabalik ng Israel, muling binanggit ang lahat ng mga tribo, kabilang si Dan. Isang senyales na sa huling panahon, babalik ang lahat ng nawala at ibabalik ng Diyos ang kanyang bayan sa iisang puso at pananampalataya. Mga aral at pagninilay. Ang mga kwento ni Gad at Dan ay nagbibigay ng dalawang mukha ng espiritual na pakikibaka. Ang tapang na may katapatan ay nagdadala ng dangal at gantimpala. Ngunit ang talino na may pagmamataas ay nagdadala ng pagkasira at pagkawala. Kung paanong nawala sa kasaysayan ang mga tribong ito dahil sa pagtalikod sa Diyos, gayon din ang sinumang tatalikod sa Kanya ay maaaring mawala sa kasaysayan ng kaligtasan. Ngunit kung mananatili tayong tapat, may bagong pangalan na ibibigay sa atin tulad ng ibinigay niya kay Jacob nang siya'y tawaging Israel. Naway matutunan natin mula kay Gad ang diwang lumalaban at mula kay Dan ang aral ng pagpapakumbaba.
Sapagkat ang tapang na hindi umiibig sa Diyos ay walang saysay at ang talino na hindi sumusunod sa Kanya ay patungo sa kapahamakan. At kung paanong sa dulo ng panahon, ang mga nawalang tribo ay muling ibabalik, ganon din tayo. Kung tayo'y maliligaw, may pagkakataon pa ring bumalik sa piling ng Diyos.